<clears throat> O Diwata, hinahanap ka na namin. <laughs> Hinahanap ka na namin na Diwata. Ay. Hmm. Ito sir, oh. Hinahanap ka na ng mga sir, oh. Tatago si Diwata. Yo, mga kagros! Ah, good afternoon pala sa inyo lahat, no? Dahil nagugutom po ako mga kagros, subukan ko pupunta sa, ano, Diwata Pares mga kagros. At gusto kong matikman yung Diwata Pares, kung masarap ba o hindi. So, yun oh, galing pa akong probinsya, Bohol. Pumunta lang ako dito sa Maynila para matikman ko lang yung Diwata Pares Overload. <laughs> Yan po ang sadya ko dito mga kagros. Kaya tara, let's go. Ha, ayan, malapit na tayo mga kagros. Yun oh. Diwata Pares Overload to, malapit na tayo. So yun oh, hanap tayong parking. Oh, mukhang ito na yun. So, Pops. So, ito na nga mga kagros. <laughs> Namating na tayo. Yun oh. Oh. Silog-silog. Yan oh. <laughs> So dumating na tayo, no. So hanap tayong parking mga kagros. Ah, hanap tayong para parking. Eh, kakain tayo dyan, no, sa Diwata Pares Overload. <laughs> Yun oh. Oh, ah, ito pala. Yan oh. Napakadaming tao pala mga kagros. Yun oh. Yung sa bungad, ano lang pala yun. Pik, piki. Ligtas kaya dito pumarada mga kagros. Yan oh.
Kain mo na.
Kaya mo tayo, Babs. <laughs> Uh, ligtas kaya dito pumarada?
Kakain nga ako eh.
Ligtas kaya?
Okay lang.
Eh di, inaano, no, no, no parking eh oh. Delikado tayo dito. Kailangan hanap tayo ng ano. Ito yung mga nabalita na bawal eh.
Pwede pasok, no?
Pasok tayo. So yun, mga kagros, papasok muna kami dyan sa Diwata Pares Overload, oh.
Pwede siguro dyan.
Ha? Tara, pasok muna tayo. So yun mga kahagros, ay papasok kami sa looban dahil hindi ligtas po, no? Yun.
Oh, twenty lang naman ang ano eh, parking. twenty lang naman ng bayad ng parking mga kuros at napakadami palang mga ano dito, mga artista. Dami <laughs> artista mga kuros, oh, kumakain. Sus, punong-puno. Oh, ito, ito may parking pala dito. So ngayon mga kuros, no, gusto ko rin makita si Diwata. Meron pala dito, luwag-luwag, you know. Oh.
Huli pa tayo sa...
Mahuli pa tayo dun sa
Walang magbabayad ng ticket natin.
matikitan tayo dun. Ito yung nakikita natin sa T V, di ba? Sa ano? Balita na bawal doon. So yun mga kuros, oh, at paparada muna kami dito. Yun. Yun, paparada, ha? Oo. So yun. Mamaya, maya na lang mga kuros. Ah, kakain tayo. Sana makita si Diwata dyan. Mukhang wala si Diwata, ano?
Shout out, Diwata Pares.
Yun. <laughs> So tara. Let's go. Mga kuros. Wala, bigo tayo. Bigo tayo makita si Diwata mga kaguros. <laughs> Oh. Bigo tayo makita si Diwata dito sa kantin niya mga kaguros. Wala eh, oh. Ang dami kumakain, paps.
Dito.
Yun mga kaguros, oh. Wala talaga. Bigo tayo makita si Diwata.
Dito, be.
So paano yun? Kakain na lang tayo. Ha. Tara, kain tayo. Yan, oh.
O, dito na tayo.
Ang dami nito. Oh.
So, ano na rin yan? Yan na to.
Oh, ang dami.
Ito, Pops, oh.
Ito sa akin ba?
<laughs> Oh, patay tayo dyan.
Magkano yung ganyan?
four nine nine, nawala na yung three nine nine.
Dito na tayo to, yung gano'n lang. Yun, oh. Ang dami niya, no. Kaso bigo tayong makita si Diwata dito. Huh. Nagtatago si Diwata, Paps. Ayaw makita ni Haguros.
Aguros Vlog.
<laughs> Yan sa'yo. Sige.
Magkano yan?
Tanungin natin.
Ano, pre?
Ano sabaw niyan?
Yun, dito na tayo.
Yun, nandun sa buo.
Ano to, te? Magkano to? Ay.
Bihira lang naman tayo dito eh.
Ah, nandyan pala, oh.
Te, magkano to?
Eh, isa na po.
Te, magkano? Magkano? Te, magkano?
Isa lang po. Isa, dalawa lang.
Te, magkano to?
Ito basta.
one eighty? May one hundred lang ako. <laughs>
Ito, magkano ba ito? Ah, one thirty? one twenty.
Wala na ba Pares Overload?
Libre, libre, ano na to? Asa may libre soft drinks? <laughs> Ito, bigo na tayo mga kuros. Bigo na tayo doon sa libre soft drinks. <laughs> Wala nang libre soft drinks. <laughs> Woo!
Wala na, si Diwata.
Asa na yung libre soft drinks?
Wala na siya Pares Overload?
Where is the libre soft drinks?
Ah, soft.
Di ah, libre. Wala na?
Di ba may, may Pares Overload?
May bayad na? May bayad na daw, nalugi na.
Kung may order ka po, pwede.
Wala nang ano, yung Pares Overload?
Ito ba ito, ito? O, hindi.
Longganisa.
Wala na, no?
Yung Pares Overload ba?
Pares Overload.
one twenty.
Ha?
one twenty.
O yan. Yan na lang. Sa, babayad dito? Babayad daw dito, Paps. Dito. Eh, mga krus, pasensya na mga probinsyano kami.
Probinsya na.
Yung bagyo sa inyo, di ba? Ngayon.
Palagi naman.
Oh, shout out, oh. Shout out si Kahira ni Diwata Pares.
Hi, order ka na. <laughs> Dami ng tao.
Oh, sige. Oh. Yung Pares Overload.
Alin po, Pares, one twenty.
Nasaan ibibigay ito?
Dito po sa may Pares kaya ata yung pangalawang stante.
Ah, ganon. Sige, salamat.
Yung soft drinks mo.
Ito, Paps. Susubukan natin ito mga kagros.
Bulalo, two hundred.
Oh. Eh.
Tayo under rice.
Uy. Haha.
Soft drinks. Kunin mo rin yung soft drinks.
Pipila tayo dito mga kagros. Ah, ganyan oh. Oh. Pila lang dyan. Oh. Tapos sa Bawins. Sa Bawins mga paps. Soft drink saan? Ayun oh. Si Mister Pogi doon, soft drinks. Ah, kuyawa ra eh. Problema ni mga krus kay kutsara ni. Ito, stop. Pang soft drinks to.
Ano sabi, sir?
Ah, ito na lang. Oh, diba? Soft drinks. Saan kasama ko? Nandun kasama ko mga krus, oh. So yun, let's go.
Lagyan natin ng halaman, damo. Yan. Tapos, ano to? Pang kontra sa aswang. <laughs> Dami na kumakain, no?
Sibuyas.
Damihan ng sibuyas. Dagdagan natin damo. Tapos pang pangpagana. Okay, let's go. Drinks. Tikman din sabaw. Sarap ka. Sarap. Hinahanap ng mga pulis si Diwata. Yun, oh. <laughs> Hinahanap si Diwata. Wala si Diwata dito. Nagtatago eh. Tatago si Diwata, Pops. <clears throat> O Diwata, hinahanap ka na namin. <laughs> Hinahanap ka na namin na Diwata. Ay. Hmm. Ito, sir, oh. Hinahanap ka na ng mga sir, oh. Tatago si Diwata. Yun. Subukan yung tikman yung Diwata Pares Overload, no? Ito. Napakasarap pala. Sa <laughs> mga gustong tumikim dyan, pumunta na kayo dito. At napakasarap yung mga lutong ulam nila. Talagang mababa. Ayan, oh, napaka-extra rice yung kasa. <laughs> Na, naka, napag extra rice.
Pares, pares.
<laughs> Okay.
Overload.
Pares Overload, no? Anli sabaw. Uh, tara mo mga guros, oh, dami, oh. Mga magi, magigiting nating P N P. Napakasarap pala. Mm.
Sarap. At sana'y makakatikim kayo nito, no? Pumunta na kayo dito sa Diwata Pares Overload. Mm. Mm, yummy. Ah, sarap. Libre soft drinks. Bye-bye.